Ako ang damputin nyo dahil ako ang nagpirma po para padlakan ang lahat ng establishment. Kaya in 72 hours, magpadlock na kayo! Magpadlock na kayo! Dinampot nyo ang aking member opisyal! Gusto nyo magbaha ng dugo! Tandaan nyo to! Kayo lahat dito sa Surigao, magsara na kayo in 72 hours! Magsara na kayo sa ginawa nyo! In 72 hours, Ferdinand Marcos Jr.! Magbaha ng dugo sa Surigao in 72 hours! Kung gusto nyo ng kapayapaan, bumaba ka dito, Ferdinand Marcos Jr. President. Sige, gamitin nyo na lahat ng forces nyo dito. In 72 hours na to! Gawin mo! Ako na nag-utos. Gawin nyo in 72 hours na hindi nila palalabasin yung taong yan. I-present nyo lang ang diplomatic immunity si Dylan, kapitan dito sa Surigao, sa Sabang Tres Manubag. Tatay si Dylan down sa inidini.
Opo, opo.
Yan ang anuhin mo ngayon, si Dylan dito, ang barangay.
Opo.
Bukas ng umaga, lulusubin natin ang barangay dito.
Opo.
Dahil nasa jurisdiction ni Dylan, bahay ni Dylan, puntahan natin yan bukas. Wala na akong kikilusin pa ng documents to inform. Ito na po live, Ferdinand Marcos. Dahil bakit? Tinakot nila ang aking technical, mga tao dito, wala nang magtatrabaho ng documents ko. Bukas, birthday ni Dato Adlaw, magbaha ng dugo, Dato. Pag hindi nila ipalabasin yan ngayon, ngayon din, iuwi nila dito sa federal, magsara na kayo. Dahil ang aking forces hindi matalaban yan ng itak, barel. Hindi matalaban po. Tandaan nyo to. Walang maniniwala. Walang maniniwala. Kaya tingnan mo ang polis, tumakbo. Nagdampot lang ng isa. Nandoon na lahat ng 72 spiritual, tumakbo. Bakit hindi nyo dinampot? Dahil alam po ng mga polis na hindi puputok ang armas nila sa mga 72 spiritual po. Kaya ngayon magbaha ng dugo ngayon. Ito ang gusto nyo? Ferdinand Marcos Jr. President. Ayusin mo to! Ayusin mo to! Nakakahiya kayo! Hindi nyo na nag-govern ang sarili nyo sa injustices. Takot kayo magutom? Hindi nga kami takot dito magutom. Ang totoong Encantadia, Engkantado po.
Pilipinas karon in taon ay. Mo pang nagkagubot na ang Pilipinas. Sus. Ning apil pa gid taon ni si kinsa ni siya, si Madam Padlock.
Dahil si Bai Dato ang makautos sa hangin, tubig, lupa, apoy po. Dahil kami ang Bai Dato na makautos sa hangin, tubig, lupa, apoy.
Utusan nyo nga yung tubig, lupa, apoy. Kung kaya nyo ba?
Makinig kayo kay Mayor, makinig kayo kay Kapitan, makinig kayo kay Attorney, makinig kayo. Makinig kayo, magbigti na kayo. Kung doon kayo makikinig. Dahil mamamatay ngayon ang hindi susunod sa batas po. Mamamatay in 72 hours. Ngayon na na-inform na ang buong daigdig, mamamatay kayo. Dahil ang forces namin, hangin, tubig, lupa, apoy.